Kaugnay pa rin po ito dun sa hearing ngayon pong araw na isinasagawa ho ng isang komite ho ng Senado, yung pong mataas na presyo nitong mga basic commodities, tinalakay ho sa pagdinig ng komiteng hinahawakan nitong si Senator Kiko Pangilinan. May update po dyan si Bombo Bea Peniza.
Tinalakay sa naging pagdinig ng Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform na siyang pinangunahan ni Senator Francis Kiko Pangilinan kasama sina Senator Rodante Marcoleta at Senator Imee Marcos bilang mga Vice Chairperson ng naturang komite ang mataas na bilihin sa kasalukuyang taon. Sa talakayan, napansin ni Pangilinan na naging mataas sa presyo ng mga basic commodities ngayong kasalukuyang taon kumpara noong taong 2018. Halos 50% kasi ang itinaas sa mga pangunahing bilihin gaya ng mga karneng baboy, kamatis, sibuyas at maski ang bigas. Ayon kay Pangilinan, layon ngayon ng kanilang pagdinig na talakayin ang mga problemang kinakaharap ng agriculture sector na siyang nakikitang dahilan kung bakit tumataas ang mga presyo ng mga bilihin sa mga pamilihan.
At ang pangunahing nais nating malaman, number one, ano ang mga problema sa hanay ng agrikultura at pagkain na siyang nagbibigay daan sa napakataas na presyo ng pagkain at ng iba pang mga bilihin. At pangalawa, ano ang mga posibleng solusyon? Sabi ko nga, we are here to find solutions. I'm thankful that the Secretary is here and we have been in consultations and we have somehow aligned on what we need to do moving forward. But sabi nga natin, unless we present the situation and identify these problems, we will not be able to solve them.
Ayon naman kay Marcoleta, maraming mga batas ang naipatupad ng Kongreso na siyang maaaring magamit ng agriculture sector kung maayos lamang itong maipapatupad at magiging maayos din ang implementasyon nito. Anya, mas magiging epektibo ang pagpapagamit ng pondo o loans sa mga lokal na magsasaka kung maayos ang magiging implementasyon ng mga batas na kasalukuyang naipatupad hinggil dito. Kaya naman binigyan diin ni Marcoleta na malayo pa ang Pilipinas sa tinatawag na food security at maski sa food sufficiency ay nangangapa pa rin ang sektor ng agrikultura ng bansa. Tinumbok din ng senador ang relasyon ng production at maging ang demand para magkaroon ng sufficient at sapat na pagkukunan ng pagkain na siya namang ihinalintulad ng senador sa bansang Singapore na may sapat na pagkukunan ng mga raw materials dahil mayroong sufficient at magandang produksyon.
Yan ay malayo pa tayo sa tinatawag na food security. Sa akin pong palagay, doon pa lamang sa food sufficiency ay medyo nangangapa na tayo roon. Ang food sufficiency po kasi sa aking pagkakaalam, ito yung relasyon ng ating naipoproduce sa ating kakailanganing pagkain. Kapag ang production mas mataas po sa demand, ang aking pong palagay ay meron po tayong food sufficiency. Ngunit mas mataas na bahagi po yung tinatawag na food security. Ibig sabihin nun, katulad po ng bansang Singapore, ang mga mamamayan po ng Singapore, Kahit anong araw, kahit anong oras, yung gusto niyang pagkain, ma-access niya.
Samantala, binigyan din naman ni Pangilinan na isiniwalat mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal ng gobyerno ang nasa likod ng talamak na rice smuggling sa bansa at mula dito ay kumikita sila. Kaya naman agad na kinwestiyon ni Pangilinan kung bakit 3 buwan na ang nakilipas ay wala pang pinangalanan, walang nakulong at walang napanagot sa batas sa mga ilegal na gawain na ito.
The Monday after elections, pagkatapos ng halalan, sabi ni President Marcos, inamin niya sa sarili niyang mga salita, mga opisyal ng gobyerno ang nasa likod ng rice smuggling at nag-i-smuggle mga opisyal din ng gobyerno, quote unquote, kumikita sila. 3 buwan mula noon, 3 months after of hunger, of rising prices, of farmers drowning in losses. And yet, nasaan ang mga opisyal na ito? Sino sila? At bakit wala pang nasasampahan ng kaso o kung meron man, wala pang nakukulong? Lalo na ang mga importers at smugglers. Let us stop pretending we do not know the problem.
Sa kasalukuyan naman ay kinumpirma ni Pangilinan na sumasailalim pa sa talakayan at pakikipag-ugnayan ng agriculture sector sa mga katuwang na ahensya nito at maging sa mismong komite upang agad na masolusyonan ang issue sa mga matataas sa presyo ng mga bilihin at gawin itong abot kaya para sa pangangailangan ng publiko. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.